Pabawa na, pabawa natin sa kanin.
Kanin. Mm. Pwede pa po to.
Ay, yasa. Eh, nagato na eh.
Tapos na naman isang content.
Oo nga. Ay! Ano kayang ulam natin mamaya?
Eh, yung ano, langka.
Sa bagay. Uy! May kon dito. Ulam, partner. To. Oh.
Eh, tulad yung kinain natin noon.
Hmm. Pwede pa yan.
Pwede, pwede pa.
Ah.
Pwede pa.
Pwede pa yan.
Oh, mga lods, sakto na naman po tayo.
Hmm.
Muntikan po nakawala.
Hmm.
Ano, lalaki oh.
Lalaking mga kabuti, mga lods.
Mm.
Pang-ulam natin, brother.
Ah.
<laughs> Sakto.
Ah. Ah, po.
Hmm. Ah.
Shout out po sa mga kumakain nito.
I-kon natin sa kanin.
Kanin pa, ibabaw lang po sa kanin.
O, pabawa na, pabawa natin sa kanin.
Mm. Pwede pa po to.
Hmm. Ay, yasa. Eh, nagato na eh. Eh, kini, kartimbol. Ni.
Oh.
Hmm.
Oh.
Hmm. Sabi na yan. Pang sakto.
Tinola.
Hmm. I, i-konti asin, bugon lang basit.
Lagyan po ng sausaw lang po sa bagoong.
Hmm. Ayun.
Hindi po pa ibabaw. So, may ulam na naman po tayo.
Hmm. Mayat data. Yon.
Po, shout out po sa mga kumakain nito.
Sakto may ano kaya kung kwan? Igisa na lang natin sa ampalaya. May ampalaya doon, no?
Kamatis, kamatis pwede to.
Kamatis.
Sayang oh.
Hmm.
Pero okay pa yan.
Hmm, pwede pa yan.
Okay.
Yon. Oh.
<laughs> Ito po ang mga buhay namin sa probinsya.
Tara, tara. Sakto, tanghali na. Hmm.
Buhay namin sa probinsya.
Shout out po sa kumakain po nito.
Ay, nako.
Sa mga nag-uulam po.
Ito po. Abang-abang na lang po. Oh, yan.
Ten, ten, ten.
Ah, haluan po namin ng dahon ng ampalaya.
Yon, yan. Ten, ten.